At dahil nga po guys, napakadalang ko po makaahon po dito at halos isang buwan po na hindi po ako pumunta po rito, ay talaga naman po nagulat na naman po ako sapagkat napakarami pong kalat at talaga naman pong hindi ko talaga pinalampas ito. At naglinis na naman po tayo dito ng ating pong bakuran at talaga naman po nakakahiya na po kapag ka may dumadaan po sa tapat po ng ating pong kubo. Tapos ganito naman po kakalat ang ating pong bahay, ay grabe naman po, ganito na nga lang po ang ating pong kubo tapos hindi pa rin po natin malilinisan. Ano na lang po ang sasabihin ng mga makakakita po rito ng ating pong kubo dito po sa kabundukan. At talaga naman po guys, napakadalang ko po makaparito ha, kasi nga po lagi po tayong nagbablog sa mga kabundukan at sa lahat po ng mga pinupuntahan po natin. Kaya ito pong ating pong kubo ay talaga pong napakadalang ko pong puntahan. Kaya ito kapag ka ako po ay napaparito ay talaga naman pong hindi ko po pinalampas. Talaga po maglilinis po ako dito at wala naman pong iba guys maglilinis eh, kundi ako lamang po ang maglilinis po dito sa ating pong kubo dito po sa kabundukan. At alam niyo po ba guys na kapag ako po ay umaahon po dito sa bundok ay talaga naman pong hindi hindi po ako nawawalan po dito ng bagoong at saka alam niyo na po yung pinagsasawsawan po natin, ito pong saging na saba. Ayan, medyo hinog na po ito guys, itong saba, sapagkat ito po ay siguro mga ilang linggo na po ito dito sa aking pong kubo. At kung nakapansin po ninyo guys, meron po tayo ditong radyo. Ito po yung radyo na sinauna na talaga naman pong pinakikinggan ng mga matatanda nating mga lola, mga lolo na talaga naman po nakikinig. Ito lang po kasi guys, yung libangan po dito sa bundok. Kasi po kapag itong radyo ay ginagamit po sa kabayanan, iba na po yung tunog, para pong siyang mayroong mga sinik-sinik na maugong. Pero kapag ka dito po guys sa bundok is talaga naman pong napakalinis po ng tunog po ng mga radyo po dito. Kaya nga po kapag ka ganito, ito lang po yung pinaglilibangan po natin dito kapag ka tayo po ay narito po sa bundok. Lalong-lalo na po yung mga drama po dito sa DZRH. Kaso nga lang, yun nga po, medyo wala na po tayo napapakinggan sa ngayon ng mga drama po sa DZRH. Nyo po ba guys na kaya po ako ay napakadalang po umahon po dito kasi nga po bundok po ito, wala po ritong signal po ng cellphone. Siyempre po, kailangan update po ako lagi sa akin po social media account kasi nga po yan po ang ating pong pinagkakaabalahan sa ngayon. Ayan po, walang katapusan po, talaga pong napakasarap po ng saging po dito sa bundok, lalo-lalo na po kapag ka ito po ay minimerienda. Yan, ito na po yung tanghalian po natin ha, kasi anong oras na po, mag-aalas 12 na po ng tanghali. Ayan po, ito na po yung ating pong pinakang pananghalian po sa araw po na ito. Pero solve na solve po guys ha, kasi po napakaganda po ito makabusog po ng saging po na ito. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.